Magandang gabi mga kabugi kabonsai. Update ko lang itong ating red balete na binalatan natin noon. Ayan na yung outcome niya. Nagkaroon siya ng maraming sanga dito lumalabas. Bawat, bawat nabalatan may lumalabas panibagong sanga. Ganyan ang gawin niyo mga kabugi kabonsai. Ayan. Ayan, nagkakaroon siya ng mga bagong sanga. Ngayon, mas marami doon. Ang daming bagong sanga. Kaya natin ito binalatan para magkaroon siya ng ugat dito mga kabugi kabonsai bago natin ilipat. Ayan. Dito nabalatan din. Kaya may lumalabas na mga bagong sanga dito. Ayan. Mga bagong sanga. Ganyan ang gawin nyo mga kabugi kabonsai. Pag gusto nyo ilipat to, balatan nyo muna to. Bago yung sanga niya na lumalabas. Ayan, ang dami. Ito pa yung isa. Ayan. Mga bagong sanga. Basta nabaltan dito, may lalabas dito mga kabugi kabonsai. Ayun. Mga bagong sanga. Yan, puro nabalatan dahil ililipat din natin ito pag nagkaroon siya ng ugat. Hmm. Nabalatan yon. Ayan. Panibagong sanga. Ganyan ang gawin niyo mga kabugi kabonsai. Bago nyo ilipat yan, balatan nyo muna para magkaroon siya ng mga bagong sanga. At habang nagka, habang nagkakaroon siya ng ugat dito, lumalabas yung mga bagong sanga niya. Ayan.
Hanggang dito na lang mga kabug kabonsai. Thanks for watching. Bye bye.